Sa Good Vibes, mga iloy nga sadto nagapanala sang tahong, nagapanglabada kag nagatrabaho bilang kabulig sa sulod sang balay, karon nagaganar na sang two thousand five hundred tubtob five thousand pesos sa isa ka semana bangod sang turismo. Yaring report ni Romeo Subaldo.
Welcome sa amon Tumongtong Mangrove Eco Trail, sir. Welcome na gid sa amon.
Ay, grabe si ma'am. Kasagad.
Si Belinda Kimanhan balo na kag may pito ka mga kabataan. Sang una, nagapanala siya sang tahong diri sa may baybayon sang barangay Tumongtong sa banwa sang E B Magalona. Kung kis-a, wala sang tahong gani, wala man sang income. Pero sumugod sa gintukod ang Tumongtong Mangrove Eco Trail, nakaganar siya. Ang mga kababayenhan sa barangay ginatagaan sang higayon nga makatrabaho sa pagbaton sa bisita, sa pag-serve sa pagkaon, pagluto kag iban pa. Gani si Belinda naka-income pinaagi diri.
Mas maayo gid sir.
Dako ang bulig sa inyo pangabuhi.
Damo, dako gid sir sa mga estudyante, mapapliti, mapabalon. Hindi man sa cover nga dako gid, ah, basta makabulig gid sa amon mga estudyante.
Oo.
First year college na ang akon nga agot.
Oo.
Nga tapos may duwa ko sang una nga wala pa man niya galing, oh. Nagobra naman sila ya.
Gin-divide sila sa siyam ka mga grupo nga nagabulos-bulos duty diri sa Eco Trail. Kung wala sang duty, naga-vendor naman sila. Istorya sang ila presidente nga si Glisenda Caberte, sang una, ang ini nga mga iloy kung hindi pagpanala sang tahong, nagatrabaho bilang mga labandera, nagatrabaho bilang kabulig sa sulod sang balay. Pero sumugod sa natagaan sila sang palangabuhian pinaagi sa Tumongtong Mangrove Eco Trail, nagka-income na ang mga pareho sa iya nga mga iloy sang barangay.
Believe, sir, naka ano kami sa women's worker, naka four nine fifty kami each women for one week.
Sa ano nga,
Sa dira, sa dutyhan namon, sa dira, sa entrance kag sa beach.
almost five thousand kada isa sa isa ka semana.
Yes, sir. Pero ang pinaka-minimum di is two five. Isa ka semana, ti hindi na na yes, sir, lain.
Ay, dako na na, oh.
Dako na na. Wala sila plitihan. Free pa ang pagkaon sa Sabado Domingo.
Eh. Very good. Sa una, ano lang inobra?
Mm, manala tahong, mapamade, mang labandera, malibod. Amo lang na, yes, sir.
Suno kay Jojo Vargas, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer sang Banwa, padayon nga gina-training ang mga iloy sa bulig sang S T I West Negros University, kag sang TESDA sa bulig naman ni Congressman Kiko Benitez, kag sa bulig sang Department of Tourism.
Paano mag-entertain sa bisita, tour guiding, food preparation, and beverage. Though that na ano gid nila na plaster. At the same time, naka-training sila sa culinary iya ka Department of Tourism, Region six.
Hmm. Sa D O T gid siya.
D O T gid siya.
Grabe.
Wala labot sa pag-serve kag pagluto sang seafood sa Eco Trail, gintudluan man sila sa paghimo sang tinapay bilang dugang pa gid nga palangabuhian. Para kay Glisenda, hindi lang palangabuhian ang nahatag sa ila sang banwa, gintib-ong man ang ilang nga personalidad bilang mga kababainhan, bangod nakabulig na sila sa pagganar sang kwarta para sa ilang tagsa ka mga pamilya.
Ay, abi mo, sir, naka-boost di sang amon personality.
Ah.
Sang una, uklo-uklo pa na kay lain ang ang ambience.
Kung ikaw gaganar, galain ang personalidad mo.
Yes, sir.
May self-esteem ka na.
Tapos ginatudloan sila namon dapat personality gid siya intact gid siya kay para hindi ka bala mahuya mag-entertain sa customer.
Hmm. Correct. Ang makaintra sa asosasyon dapat residente sang barangay. Kag dapat nagaintra sa clean-up drive kada semana sa ilang mangrove area. Diri naman abi nagasalig ang ilang mga palangabuhian. Nahangpan nila nga pinaagi sa pagtipig sa mga mangroves. Ini man ang nakahatag sa ila sang palangabuhian.